Ayan guys, bike tayo. Ito tayo ng bayan. Ayan guys, nandito tayo sa bayan namin ng Saint Bernard, Southern Leyte. Ayan, ito na rin yung terminal. Ayan. Ito yung plaza. Ayan guys. Marami rin nagtitinda rito. Sari-sari. May kantin. Ayan. Ito yung public market namin. Ayan. Bago. Ayan, mga tindahan pa. May sibuhanan na rin dito. Mayroon na rin ditong bangko, land bank. Ayan, mayroon na rin ditong seven eleven convenience store. Ayan. Ito yung pier namin. Ginagawa pala to. Under construction. Ayan. Ay, prutasan din dito. Ayan, prutas. Marami.